Ang Diyos ba may tahanan siya sa langit, tatahan pa ba siya dito sa ginawa ng bato at semento lang na gawa ng kamay ng tao? Basahin natin sa 17:24 ng Gawa. Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya palibhasa ay Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Kaya kahit anong pagpapaganda pa dyan sa mga church na sambahan ng mga tao ay hindi rin yan aariin ng Diyos na ang mga tao ay hindi talaga pwedeng tumahan dyan kahit ano pang gawin dahil ang Diyos ay nasa kanan sa langit ng Ama. Kaya sa Biblia, salamat sa Diyos.